Secretary Del Rosario, binigyan ako ng sulat ni Ambassador Brady natin sa China na nagrereklamo na itong si Trillanes ay binabypass siya. Yung pala, si Trillanes ay pasok at labas sa China na tila hindi na dumadaan sa immigration dahil inuutosan yata siya ni Presidente Aquino. Kaya sinabihan ko sila na dapat huwag natin gawin yun sapagkat bansa ang nauukol dito. Nagkaroon ng mediation. Ngayon, ang mediator pala doon ay ang Amerika. Ang question ngayon na hindi ko masagot at hanggang ngayon hindi ko alam kung sino ang humingi ng tulong ng Amerika. Ang Amerika ang nag-mediate. Nagkaroon ng kasunduan dahil sa mediation ng Amerika na umatras bawat China at Pilipinas doon sa area ng Scarborough. Sinunod ng Pilipinas yung kasunduan sa ilalim ng mediation ng Amerika, pero ang China ay hindi sumunod. Ngayon, ang question ko, kung ang Amerika ang naging mediator, unang question, sino ang humingi ng tulong ng Amerika? Pangalawa, bakit nung hindi tinupad ng China ang kasunduan, umatras din siya? Bakit hindi man lang pinagsabihan ng Amerika ang China na tuparin niya yung kasunduan? Ang impression ko bagay, parang ginamit lang tayo doon sa bagay na yun. Ano man na interest ang nauukol para sa Amerika, eh, hindi ko alam. Pero ganon ang impression ko. Hanggang ngayon, hindi ko masagot kung bakit yung mediator natin ay hindi tayo tinulungan para tumupad naman ang China para doon sa kasunduan na umatras sila. Kaya ngayon sila ang nakapwesto doon, tayo nawala. Yan po ang natatandaan ko na pangyayari dyan sa problema ng tinatawag natin na Panatag, Isla ng Panatag.
Senator, I would like the people to know you have given us really the almost the foundation of your talk tonight and probably your answers. Na Bakit pumayag ang Pilipinas na umatras tayo? I would like to know if you know what drove Aquino to reach that decision to order the Navy to retreat.
Yun daw ang kasunduan na <clears throat> natamo ng dalawang panig sa ilalim ng mediation ng Amerika, Mr. President. Kaya dapat siguro si Albert Del Rosario malaman sa kanya kung sino ba ang bilang Secretary of Foreign Affairs noon, sino bang humingi ng tulong ng Amerika? Si Ambassador Cuisia ba, na siya ang ambassador ng Pilipinas sa Washington noon, o ang mismong palasyo, si Presidente Aquino? Hindi natin alam eh. Ngayon, dahil doon sa pangyayaring yun eh, nagkakuan tayo, na nalugi tayo. Dahil umatras tayo, ay China hindi nila mapaalis doon sa lugar na yun.
This is really the dilemma of the nation. For me, sir, the beginning of this problem was when we retreated. And since then, yung mga paperwork about the arbitral award has become meaningless. And the opposite camp of the political side ay nasabi that I should do my very best in asking the UN.
Mr. President, sa aking paningin, hindi naman nasasayang yung desisyon ng arbitration dyan sa bagay na yan, sapagkat nandyan na yun eh, na palagay ko nakarehistro yung desisyon na yun sa record ng UN. Alam nila yun. Ang karapatan natin nanggaling din sa UN Convention of the Law of the Sea. At yun eh, gawa ng United Nations. Kaya ano pang kailangan na resolusyon ng UN para Malunasan yung sigalot na yan para sa atin. Palagay ko, kahit na may resolusyon ang UN, eh hindi naman maipapatupad ng UN yung resolution nila. Wala silang police force eh. Wala namang world government na kagaya ng istruktura natin sa ating bansa. Meron tayong hukuman, meron tayong police, na kung merong kailangan na usapin tungkol sa hustisya, mapupunta ka sa hukom. Hindi ganyan sa level ng mga bansa. Sa level ng mga bansa, eh, ang nananatili dyan eh, kung ano ang kakayahan mo kontra sa kabila. Yun lang. It is what operates within the level of nations, Mr. President, is what they call the law of nature. The law of force and nothing more. That is international law.
That is what I've been telling at least our countrymen. I said I was frank enough early in the early days, and I said that might makes it right. And we are not, unfortunately, on the side of might. So we cannot do anything because we cannot be in parity in force and in all. So we have to talk, just talk and talk until such time, by the grace of God, if there is an opportune time for all of these things to correct itself, maybe. Ang ano ko, sir, kasi ako yung sinisisi nila na bakit ko raw I will not forcefully do everything to go to the United Nations to ask the body for help. One is that I am a realist, sir. And if this question is as big as the West Philippine Sea, this will eventually reach the Security Council.
Mr. President, in the first place, you were elected by the Filipino people to be the leader of this country. Nobody else can frame the foreign policy of the country except the president of this country. That is true to us and true to other countries. Not even the Supreme Court can interfere with your foreign policy. That's the highest political act of a president. And I wonder why people keep talking without understanding this system. No one else can frame or formulate the foreign policy of the Philippines except President Rodrigo Roa Duterte.
That's what
Not Carpio, Albert Del Rosario, or Juan Ponce Enrile. There is only one person, that's the President of the Philippines.
I've been telling them, sir. What could be more genuine to a title, to a right, to a claim than the paper itself of the arbitration? But since
Our claim springs from the UNCLOS, Mr. President. It was simply interpreted by the arbitral body in accordance with the dictum of UNCLOS. Of course, apart from UNCLOS, earlier we got involved in the West Philippine Sea because of the discovery of Tomas Cloma.